Ba? All goods na ang mga rider ngayon ah. Walang gumigitna. Yan. Tignan mo guys, oh, dami nang nahuli dyan sa gilid. Nakagilid pero wala pa tayong nakitang na ano, natsimpuhan. Tingnan natin. Ilang minuto na. Oops, mayroon. Mayroon. Nakahalata siya. Umiwas. Ba? Ano na ngayon ah. Disiplinado na ang mga ano ah. Rider ngayon. Tagal na tayong hindi nakapag-video dito, no? Eh, mukhang umpisa na naman ang hulihan, ano? Kaya ingat-ingat lang mga ka-rider. Yan, yan kasi one side lang yung mayroong nanghuhuli. Kaya nakakaiwas yung mga rider. Kung meron sana sa kabila, shoot yan. Maraming maano dyan. Pag nakasa, ayun, may nahuli. Uy, hindi pinakialaman. Ayan oh, yung kulay red na yan oh. Oh, dahan-dahan siya tumakbo. Ayan oh. Galing na ba doon? Ayun, paalis na. Mga natikitan pala yun. Ayan. Ayun pa, tatlo na yung umalis. Mga natikitan na. Ayan, takbong natikitan. Ayan oh. Hintayin natin na may ano, may mahuling rider. Parang wala ah. Wala talaga, ilang minuto na oh. Matitino na pala yung mga ano, mga rider ngayon.
Wala eh, walang nakasagad sa gilid. Mukha yatang ano na. Ah, halos lahat ng rider dumadaan dito naka-experience na ng ticket dito. Kaya yan. Wala talagang lumalapit sa gilid. Kasi alam nila na may ano, may enforcer dyan. Ayon, mayroong isa. Shoot. Ayon, ayon, hinarang, hinarang sa pangalawang lane. Tabi. Patay negosyo. Yan. Huli ka pare ko eh. Yan, huwag kayong sumagad dyan. Marami na tayong vlog tungkol sa tungkol dyan sa paglapit sa may train. Huwag kayong sumagad, ano. Mo, matitino na yung mga rider oh, sa sobrang dami oh. Isa lang yung nahuli. So guys, ingat-ingat lang. Huwag po kayong sumagad, no? Kapag dito kayo, diyan kayo sa may uh, Commonwealth. So isa lang. Ang tagal oh. Di tulad ng dati na ilang minuto lang, sobrang dami na. Ngayon, four minutes, isa lang yung ano, nahuli. So ibig sabihin ay uh, nakaka-experience na yung mga rider dito. Kaya nadala na sila lumapit dyan sa gilid, ano? So good, good news. Ilang buwan na tayong hindi nakapag-shoot dito. Eh talagang uh, ang laki na ng pinagbago ng mga rider dito, no? So congrats sa mga rider. Ayon ng isa sa pangalawang linya, nakabuntot sa electric ay ano. Sa loob ng apat na minuto, halos maglima ay dalawa lang yung na-shoot. O mayroon pang isa. Buti na lang nakaiwas, ano? So sa limang minuto, dalawa po yung nahuli dito sa may uh, Commonwealth, no? Sa may uh, sa may Litex. So guys, hindi katulad dati five minutes, halos ano, halos sampu na yung mahuhuli dyan. Pero ngayon, five minutes is uh, dalawa lang. So all goods na yan. So gaga, bye bye guys, at uh, be careful na lang. Good luck.